Siya po yung twelve-year-old na nag-accept na ng mga commissioned paintings.
Yes.
Grabe naman. Um, Rob, tama ba yung nabalitaan namin na nagko-commission ka na daw?
Yes po.
As early as twelve years old.
Opo.
Galing-galing!
Grabe. Usually, ano ba yung mga pinapagawa ng mga nagiging client mo?
Portraits, um, landscape, view, nature.
Ang dami nga, may mga sample na siya dito.
Minsan po, yun po,
Oo.
Grabe, ang gagaling!
animals.
Ito lahat gawa mo po?
Opo.
Wow, ang galing. Ako <laughs> hindi ako marunong mag-drawing kahit mga puno-puno pa lang yan. Nako, so anong meron sa pagpipinta? Kaya ah, bakit mo to gustong-gusto talaga, ano, Rob?
Ang kulay po.
Yung kulay, di ba nakakabigay ba ng feelings na alive sa'yo while ginagawa mo to?
Yung kulay.
Opo. Dahil ito po yung nagbibigay simbolo ng pag-asa po ng mga stu- ng mga student po.
Ang nice naman.
Yes, ang ganda naman nun.
Ay, ayan oh. Grabe yung process talaga.
Yan.
Nakita talaga natin.
So, ayan, nakikita po natin ngayon yung mga proseso ni ano sa paggawa niya sa painting.
Pag ikaw naman, Rob, yung tinanong, kung ikaw naman yung client, ganyan, tas magpapagawa ka kay Rob, ano ba yung favorite mo? Ano ba yung gusto mong, uh, gusto mo ba ng portrait or mas mahilig ka ba sa landscape for yourself?
Ang landscape po.
Landscape, totoo.
Landscape.
Sceneries din yung madalas ko na pinipaint. Ayan, Daddy Robert, kailan nga po ba and paano nga po ba nag-start yung hilig ni Rob sa pagpipinta?
Uh, actually, when he was four, sinasama na siya ng mami niya sa church. Kasi yung mami niya is an artist, so doon nag-start everything.
No. Ah, so kamami niya po ito nakuha, Daddy. Tama po ba?
Mm-hmm. Yeah.
Naku, mukhang talented din pala si Mommy. Sayang, hindi natin kasama ngayon si Mommy.
Kaya nga. Kaya Rob, paano mo naman to tinuruan? Paano ka tinuruan ni Mami na magpenta at ano-ano yung mga pinapagawa niya sa'yo nung nag-uumpisa ka pa lang?
Um, layout po. Uh, Pagle-layout.
Layout. So yung pinaka-first na tinuro ni Mami.
Opo.
Yung parang ano ba, yun yung isa-sketch niya muna, yung primary sketch muna before ka mag-paint.
Yes po.
Oo.
Wow. Alam na alam ni Miyuki. Nagawa mo na ba to, Miyuki?
Sorry. Huy! Kasi yung last natin na, ay last namin na L T E, nag-paint naman kami ng sunflower naman yon. So, super saya ko talaga every time naman.
Wow. Gusto ko din yan matry.
Woo! Ayan, pero dito po talaga ako na- na-amaze kasi pinagkakakitaan na ni Rob yung painting siya. Eh, grabe naman, meron na siyang source of income as early as twelve years old.
Yes.
Paano naman ito nangyari, Daddy Robert?
Actually, nung uh, age nine siya, nagkaroon na siya ng, kasi nakapost sa social media, kinokontak siya ngayon sa account niya, nagpapapaint. Uh, hindi lang dito, from abroad.
Wow!
Wow,
Grabe, parang Nahihiya-hiya yung ngiti ni ano, parang sabi niya, maliit na bagay.
Yung Oo, diba?
<laughs>
Dapat lang. Proud talaga dapat tayo dun, Rob. Kasi di lahat nakakagawa nito.
Siyempre.
Mismo nga ako gusto kong gawin to, pero hindi talaga kaya. Hindi talaga binigay sa atin yan na talent.
Mm.
So, tanggap ko naman din po. At ito pa ang nakakabilib, seven, seventy percent daw ng kinikita ni Rob ay binibigay niya sa charity lang. At ang kinukuha niya para sa savings niya for the future. So, wow naman, di ba, Rob? Sobrang, namang, uh, sobrang ganda yung ginagawa mo. At a very young age, ginagawa mo na to. At hindi mo naisipan talaga na yung mga dinodonate o binibigay ng mga gifts sa'yo, hindi mo naman naisipan na ibili lang ng mga bagay-bagay. Pero ang ginagawa niya, dinodonate niya sa charity. So, nakakabilib talaga.
Mm-hmm. Ayun, anong klaseng charity ba yung tinutulungan mo as of now?
Ah, meron po akong sariling charity.
What?
Wow!
Nagtatag siya ng sarili niyang foundation! Okay, so, wait lang. Hulaan natin. Ano yung mga tinuturuan mo?
Sige, go Miyuki! Hulaan!
Mga, ano ba, aspiring art students?
Um, ang tulong ko project para sa mag-aaral po.
Wow!
Oh, wala, grabe!
Nakaka-proud naman!
Parang, wait lang, parang nahiya ako sa purpose ko sa buhay.
Miyuki, tayo din. Dapat ganun tayo ha. Gumaya, gumaya tayo, tumulad tayo kay Rob.
Kaya nga, parang mas madami na siyang naambag sa mundo kaysa sa akin.
<laughs> Nape-pressure ka na ba, Miyuki?
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs> Nape-pressure na?
Maliban doon sa uh, future mo, maliban doon sa mga charity na tinutulungan mo ngayon, ano pa ba yung mga pinaka-pinag-iipunan mo?
Um, yung ah, para, para po sa aking future.
Yung mga gusto mong anuhin
Para sa future talaga yung focus.
sa future.
Grabe, Daddy Robert, siguro proud na proud ka naman talaga.
Yes, opo. Mm-hmm.
Ah!
Ngayon naman guys, isa-isahin natin yung mga paintings na dala ni Rob at gaano ito katagal na makatapos ang matapos na itong gawin. So dito tayo una, Rob.
Oh, ganda.
Ano ba to? Pwede mo bang i-explain sa amin bakit ganito? Ano ang naka... Ano ang na...
Ang ganda.
Inspire yon. Ano nakapag-inspire sa'yo? Bakit ganito yung ginawa mo?
So, sa Japanese cherry blossom, di ba?
Apo, yung cherry blossom po.
Galing.
Yung ano po niya. And yung moon po.
Wow. Ano, eto po ba, ilang oras po ba ito natin ginawa?
Um, mga ano po, umaabot po ng one week to two weeks.
One week, yung mga ganitong usually kalaki na mga
Wow.
Mm-hmm.
painting, yun yung standard time ng pagpipaint ni Rob.
Mm-hmm.
Mga pag landscape or ano ba, kapag for example ganito kalaki, pero portraits naman, does it take longer or same lang din with landscapes?
Yes.
Depende po kung madami po.
Depende pa din sa ano. Eh, pero ang ganda guys, kuha-kuha niya yung ano ng sakura.
Ang ganda nga.
Oh, grabe ang details.
Feel ko yung kaya ko lang gawin ito lang, oh. Parang <laughs> yung ibon lang.
<laughs> Yung ibon lang may isda pa dito.
<laughs> Yun lang talaga yung matutulong ko dito.
Ang ganda naman.
Tsaka, ano ba, Rob? Uh, yung nagsistart ka nito, skin-sketch mo ba to first? Or diretso ka na sa ano, paint na?
Diretso painting na.
Um, Yes po.
May sketch pa first. So mahaba talaga yung proseso nito, guys.
Oh, ayan. Tapos ako naman, na-curious naman ako kasi ako, I use kasi acrylic. Ito naman, Rob, ano naman yung gamit mo kapag nagpe-paint ka? Anong medium natin dyan?
Um, ano po, oil.
Oil.
Uy, hala, ang hirap.
Ang hirap naman.
Mas mahirap yun sa... Ayoko na, guys. Hindi na ako magpe-paint.
Alam mo ba yung, gina yung ginagawa ko pag nagpipaint ako, tinitrace ko lang yung ano, yung parang sa libro, kinukuha ko yung papel, tapos gaganunin ko, papatong ko lang siya, ititrace ko.
Oo. Ang ganda sa T V, parang nang zoom nila. Pwede pa zoom ulit. Tingnan mo, parang nabuhay siya.
Yan, oh.
Ang angas.
Ano, eto, eto ba, magkano naman yung commission sa sample na ganito na work, Rob?
Um, mga one thousand, one thousand five hundred po.
one thousand five hundred. Malaki na din yun.
Mm-mm, pero alam mo, asa sobrang ganda, parang deserve pa niya na more. Pero parang na-curious naman ako dito.
Di, doon na naman tayo.
Oo, parang dito naman tayo.
Tignan natin yun, Rob. Kasi,
Tignan niyo naman, meron siyang family portrait.
wow.
Grabe! Alam niyo yung pinaka-closest na I can do na ganito, stickman.
Ang galing! Ikaw gumawa nito, Rob?
Yes po.
Parang gusto mo, ikaw na lang, Bia.
Nakaka-pressure.
Oy, ay.
Gusto ko na din talaga maging painter.
Labas-labas dito ka, dito ka. Siyempre, ano mo naman, kwento mo naman sa amin, sino ba tong um, nakapaint na to? Is it the family? A friend? Sino ba to?
Sa family friend.
Ah, opo. Family friend po.
Ang galing ko talaga.
Eto po.
Family! Is it a family? Is it a friend? It's a family friend!
<laughs> Nilahat na, no?
<laughs>
Ganon. Eto ba dito, Rob? Kakilala ba natin itong nasa painting?
Opo.
A family friend daw.
Huh?
Ano, ano naman yung pinaka-challenging na part when it comes to painting, especially, especially sa mga ganito? Kitang kuwang-kuwa niyo.
Yung detail, oh.
Ah,
Makikita niyo yung detail.
Grabe, pati yung kinang ng mata.
pag ano po, yung pag ang pinipaint ko po is malalaki na po.
Ah, okay. So, more on ano siya, na, uh, yun yung challenge sa kanya kapag malaking space yung i-fill niya, ganyan.
Opo.
Yes.
Pero ang, opo, pero
Tsaka yung details ng face.
Oh, kitang-kita nga po talaga dito yung yung details niya, 'di ba?
tingnan niya, kinang ng mata niya, oh.
Yung kinang, yung ngipin, parang ang ganda at git.
At saka symmetrical, mahirap yun na kapag ipapantay mo yung size ng left eye sa right eye.
Yes.
Pero ang ganda. Ito, punta naman tayo dito.
Dito na naman tayo, na side.
Wala, ang daming...
Daddy, dito tayo, Daddy.
Ang cute naman. Ay, eto, ibang medium ang gamit natin dito.
Ayan.
Or is it also oil?
Parang alam na alam talaga ni Miyuki yung mga sinasabi sa
Charcoal.
Ah,
medium. Ako, wala pa siya, wala pa ako masyadong alam.
And then, kun kunwa-kunwari lang.
ah,
Eto, anong medium ang gamit mo dito?
charcoal po.
Charcoal, ah, kakaiba, ang ganda. Tapos, pure sketch to? Ala, ang galing niya. Parang nakaprint.
Tsaka, guys, tignan natin to, oh. Sobrang ganda. Tsaka, paano ba to gawin, Rob? Paano ba to nagagawa? Ito, ilang araw mo ba to bago mo natapos?
Nag...
Um,
Ah,
Ay, sorry, sorry.
One week.
ayan, harap ka dito.
Ito.
Pakita mo sa kanila.
Ayan. Ito, explain natin dito, Rob.
Dito ka.
Yan.
Parang hindi rin siya makapaniwala na siya yung nag-paint.
Di ba sa sobrang ganda mismo, ikaw nasa stand ka din.
Ang ganda eh.
Gawa mo yan, Rob, kaya nakaka-proud.
Ano pang masasabi mo sa paggawa mo nito? Ilang araw or ano ba yung feeling while ginagawa mo to? Ano bang emotion na nafe-feel mo? Happy, sad, or neutral lang?
Um, masaya po.
Masaya.
Masaya. Alam niyo guys, um, kilala mo ba si Bob Ross? Kamukha, ay parang kilala niya, parang idol niya.
Ah.
Kamukha ng painting niya. Oh, ang ganda. Ang, ang ganda siguro nito if like series, iba't ibang angle ng nature.
Yes. Kaya Daddy, Daddy Robert, saan naman po kayo pwede makontak if may gusto pong magpa-commission kay Rob?
Ah, meron po kaming, ah, si Rob, meron pong page, yung Tulong Ko Project para sa mag-aaral.
Yes.
And then meron din siyang ah, personal F B page.
Mm-mm.
And ah, ang number po namin is zero nine two six, six seven one, five one eight nine.
Yes, ayun. So if gusto niyo pong mag-donate or magbigay kina Rob ng commission, dun lang po sa sinabi ni Daddy.
Ayan. Ayan, finlash naman po yung Facebook account nila. So madaling-madali na lang po hanapin para dun sa mga gustong mag-commission. At ayan, perfect na perfect po ito pang regalo. Kaya naman, thank you, Rob and Daddy Robert.
Yes.
Hi! Mga ka-Net twenty-five, this is Love Anover po. For more love, tonipet, and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and Net twenty-five Entertainment Facebook. See ya! I love ya! Mwah.